Hi guys, good everyone. We're here at the barber shop. Say hi.
Hi.
Say hi, Idolens.
Hi, A.
Ah, louder. Ah, what's that?
A.
Eh. <laughs>
Welcome back, Idolens! Ako si Russell, kilala bilang Lalabs Moto, isang content creator dito sa lugar ng Aurora. Sana tapusin yung panonood. Huwag kalimutan mag-like and share. Si Boss Larry nga pala, ang ating barbero. Habang nanananghalian si Kuya, ipapakilala ko siya sa inyo. At ito ang kanyang barbershop. Bukod sa pagiging barbero, isang mahusay na tattoo artist din siya. Bawat sertipiko na makikita niyo sa kanyang pader, siya magpapatunay ng kanyang husay, tagal at experience sa larangan ng pagguhit sa balat ng tao. Paglagay ng tissue paper, ang siyang palatandaan, simula ng gupitan. Barber's cut nga ang napili kong gupit. Classic. Malamang isa ka rin sa nagtatanong, bakit barbero ang tawag sa kanila? Barba, sa salitang Latin na ang ibig sabihin ay balbas. Noong sinaunang panahon, ang pangunahing tungkulin ng isang barbero, ang pag-aalaga at paggugupit ng balbas ng mga kalalakihan. Bukod sa paggugupit ng buhok, sila rin ang nag-aahit at nag-aalaga ng balbas. Kaya't ang tawag sa kanila, barbero. Habang lumilipas ang panahon, lumalawak ang kanilang gawain. Mula sa paggupit ng balbas hanggang sa paggupit ng buhok. Mula noon, nanatili ang katawagang barbero upang tukuyin ang mga gumugupit ng buhok. Ikaw ba, sino ang barbero mo? Naitanong mo na rin ba kung anong ibig sabihin ng kwentong barbero? Kwentong barbero ay tumutukoy sa mga kwentong hindi kapanipaniwala, malayo sa katotohanan o gawa-gawa lamang. Madalas nga itong ginagamit para ilarawan ang mga sabi-sabi, chismis o impormasyon na walang sapat na basehan. Kung ano-anong usapan ang nagaganap mula sa mga balita hanggang sa mga chismis. Dahil hindi lahat ng napag-uusapan doon ay totoo o may basehan. Nagsimula ang kasabihang kwentong barbero para tukuyin ang mga kwentong walang kasiguraduhan o katang isip lamang. Maiba tayo. Kung gusto niyo mga idolens na mga customized, comfortable riding jersey, uniforms, and any other shirt, bakit di niyo subukan ang official jersey maker ng Immortal, ang C F G Clothing? Huwag kalimutan mag-like and share para mas masaya kami. Dahil sa bawat komento, like and share, nakakatanggap ako ng inspirasyon para gumawa pa ng mas magagandang content. Dahil isa nga kayo sa nagsisilbing inspirasyon ko upang magpatuloy. Isang magandang araw sa inyong lahat. Kwentuhan ko ulit kayo sa susunod na video. Hanggang sa muli, salamat sa panonood!